Ayun nga guys, yung mga kaganggang buster natin, tulog na. Ayan oh. Yan si Boss M J. Tulog na oh. Dak laki pa ng kanyang ano oh. Sige. Yan naman si Boss G J. Yan. Yan naman si Boss Tantan. Siyempre. Yan. Yan naman si Boss Nicole. Gising pa. Ayun, si Boss Carol. Gising. Tulog na si Boss Carol natin guys. Balik naman natin kay Boss Tantan. Doon Boss M J and Boss G J. Doon naman tayo kay Boss Kyle. Ayun nga eh guys, hindi ako nakasali dyan dahil ako yung nagbibideo sa kanila. Yan, ikot-ikot pa natin. Yan guys. Yan. Sige, oh, mga picture nila oh. Kaganda. Yan. Laki ng mga bunganga nila guys. Sige, yan.